Uwian na. Ayan, malamig. Meron ako yan. Meron akong handscarf or gloves. Lagay ko yung isa. Masyadong malamig. -1 ngayon. Mag-live sana ako, kaso parang ayaw tanggapin sa phone. Uwian na. Ayan po. Snow. Kapal ng snow. Ang oras ngayon ay alas 10 ng gabi. Sweden time or 5 a.m. Philippine time. Diba? Pagising na kayo dyan sa Pinas, ako, pauwi pa lang, kakain, magpapahinga, magsha-shower, saka pa lang matutulog. Magcha-chat-chat muna yan. Whitey-whitey muna. Or makinig ng music. Ayan. Kita nyo yan. Yan ang simbahan. Yan ako nakita. Parang ang ganda ko ah. Joke. <laughs> No. Ayan po ang simbahan sa Sweden. Ito po yung aking dinadaanan. Dapat doon sa kalsada. Pero ito ako shortcut. Ayan ang snow. 1 year na ako naglalakad sa road na to. Kasi, 1 year na kami dun sa apartment na tinitirahan namin. So, 1 year na ako dito. Diba? Chinika ko lang. Chika ko lang. Ayan po ang simbahan. Ayan. Sa mga gusto magpakasal dyan. Sa mga nakatira dito. Diyan ako nagpabinyag sa anak ko. Yan. Ito yung swimming pool, basketball court, yung mga sports. Diyan. Ito ang eskwelahan, high school at saka college din. Yan. Nabit na yung kamay ko. So, ayan, nakaganyan po ako kasi hindi kaya, malamig.
Ito di naman kalayuan yung tinitirhan namin. 10 to 8 minutes lang. Yan. Yan, Central Schoolan. Ramdam ko na yung lamig ah. Sa ilong. Yung sipon ko, nagiging ice. Pagpasok ko sa loob ng bahay, natutunaw na siya. <laughs> So, tumutulo. Kadiri. <laughs> Kaya siguro ako sinisipon. Kasi na, nagiging ice siya. Yun yata yun. Parang yelo, di ba? Ice. Pag inilabas mo sa freezer, nagme-melt. Alam na. Ito yung ice kapag hindi siya, yung binubuldos, ganyan siya kakapal. Kakapal pa yan. Ayan siya. Tapos dito tinatambak yung iba. Yan. Tignan mo yung mga bahay dito, halos walang pang Christmas decor. Kasi ang Christmas dito, hindi naman ganun kaano. Hindi sa lahat, pero nag-aano naman sila, nag-display ng mga lights. Pero hindi too much. Hindi kagaya ng Pinas na September pa lang, marami ka na makikita. Parang ramdam mo na yung Pasko. Pero hindi dito. Walang 13 month. Pero meron ako natanggap na ano, meron kami natanggap na regalo. Bakit? Pakita ko nga sa inyo. Regalo ko. Ito siya. Ayan o. O, diba? With my name. Meron siyang 500 crown. Sabi, 500 crown. Card siya. Para siyang shopping present card. Parang ganun. Ano may present card? Para siyang card na gagamitin mo siya ipamili. Ako ang ginagamit ko dyan sa mga ganyan. Pag nakakatanggap ako, nakailang tanggap na ba ako? Kasi minsan sa summer, meron kami natatanggap eh. Sapatos yung binibili ko. Sapatos. Pero this year, sapatos pa rin. <laughs> Kasi, iniwan ko sa Pinas yung sapatos ko.
So, gusto ko bumili ng pang training shoes. So, bale sa isang taon, dalawang beses ako bumibili ng sapatos. Sneakers, rubber shoes, mga ganun. Ayan ako, dito na ako sa hagdan. Dahan-dahan tayo. Nakakapit po ako kasi madulas. Baka bigla tayo magkamali. Eh, lumagapak naman ang aking cellphone. Wala na akong pambayad. Pero ang ganda ng view. Nag-iisa lang po ako ngayon. Naglalakad. Walang tao. Lahat tulog na. Ayan. Hagdan tayo. Hagdan. Dandahan tayo. Ayan. Ayan, kahit bakal yan. Madulas siya, oh. Madulas. Kaya tayo kapit. Kapit lang. Mahirap na. Mahirap na pilayan. So, ito po ang aking routine. Routine. Pag ako pauwi sa gabi yan. Minsan may kausap ako. Minsan nagla-live ako. Or nagvi-video ako. Minsan sa kabilang daan ako dumadaan pag medyo gusto ko medyo mahaba-habang lakaran. Or medyo magvi-video-video. Nagsusugat na yung labi ko. Sa lamig. Oh. Ayan. Yan yung ilaw na yan. Pilipina po nakatira dyan. Yan, Pilipina po nakatira dyan. Yan. Mga ganyan. Pinay. Pinay kasi mailaw. Parang yung bahay ko. May parol. Oh.
Ayan na, guys. Ito na po. Lapit na ako sa aming bahay. So, ako'y magpapaalam na. Salamat. 9 minutes lang, oh. Gagamit ako ng ganito. Ayan. So, ayan na ang aking pintuan. So, thank you very much. God bless and Merry Christmas.